Oh, picture, picture. Pic. At may ipis pa. Mukhang gusto mo sumama sa ride ah. Pala yun, si Boknoy tsaka si Boknay. So, hello guys. Uh, nandito na kami sa boundary ng Nasugbu, Batangas. Ayan yung arko. So, Lemery, Batangas. Then, Tagaytay. Pagas muna kami. So, papagas na lang din ako kasi nagtubar na rin ito. At may ipis pa. Mukhang gusto mo sumama sa ride ah. Pag magra-ride ka talaga, kailangan may budget, panggasolina at pangkain. Buti na ang aga pa, maaga tayo makakauwi. Ano, kaya pa naman, di ba? C R mo na. A D B. Ha? Naano yung kamay ko? Parang, parang may kuryente.
Ah, sa punto na to guys, galing na kaming Kaybiang Tunnel. Then ito ang part two ng aking video na i-upload. Ang pangalawang pupunta naman namin ay Fantasy World dito sa may Lemery, Batangas. Tara, let's go!
Ambon. Ah?
Ko lang na weather forecast sa Cavite. Batangas na pala to.
Batangas nga pala. Pero sasaglitan naman tayo sa Lemery. No. Nakakatakot naman yung mga poste. Naka ganun. Kalaka. Laking truck. Tagaytay view. Daming big bikes oh.
Pupunta kami ng Fantasy World dahil ang ating tropa eh magpapalipad ng drone. So, hindi ko sure kung nakapunta na si Kuya Albert doon. Mahirap umovertake dito sa malaking truck gawa nung puro kurbada. Mahirap kasi mag-overtake ng blind spot. <clears throat> At natatanaw ko na ang Fantasy World. At naunahan din natin sa wakas. Barangay Bangbang, Municipality of Lemery. Welcome. Fantasy World. Ano, pwede ka pwesto dun, oh. Pwesto tayo. Oh, picture, picture. Picture, picture. Alright, ang aga pa kaya ng biyahe namin. Mag-aalas diyes pa lang. Ito po ang Fantasy World sa Lemery, Batangas. So may mga grupo doon na nagpapapicture. <clears throat> So ayun, let's go. Picture, picture na muna. Picture na kita ya. Ah? Yeah. So hello guys. Nandito kami sa Lemery, Batangas. Uh, holiday ngayon. So ayan. So saglit lang naman kami dito. Magpapalipad ng drone. Dalawa po kuya. So palamig muna tayo guys.
Si... Yun o.
Uy, yung ano. Ang ganda oh.
Hindi ko kita doon. Ma ano?
Yung monkey doon, mag-asawa pala yon, si Boknoy tsaka si Boknay. Ayun oh. Ang cute lang. Motor natin oh. Alright. So ayun guys, uh, kami ay uuwi na. Pero wala pang alas dose ng tanghali. Mabilis naman kami nakarating ng Lemery galing Kaybiang Tunnel. So ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood at more power sa inyong lahat. Ingat kayo mga kasingle. Uh, see you next vlog. Alright. Draj Motovlog, ang inyong lingkod. Mabuhay!